Pare, hindi ay ni
Habang mahimbing pang natutulog ang mga Claretian sa Tumahubong, si Pilar ay pumapasok na sa kanyang trabaho.
Father. Ko niya dyan.
Maaga niyang ihahanda ang agahan ng mga misyonero na maya't maya pa'y gising na rin upang magdasal at magmisa kasama ng mga ilang mga parokyano na araw-araw ding pumupunta sa simbahan ni Enteng.
Na.
Naiwan sa bahay nila Pilar ang kanyang mga anak na nasanay na rin sa araw-araw na schedule ng kanilang ina sa loob ng dalawamput limang taon.
Imidya ko. Tapos dito sa probinsya, sa opisina.
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo.
Na. Tanda na lang.
Ito ang pangkaraniwan niyang gawain na lagi niyang ginagawa sa buong buhay niya simula nang siya ay nagtrabaho sa mga Claretians dito sa Tumahubong.
Three, four.
Ang una-una niyang pupuntahan ay ang kanyang kusina, ang kanyang opisina.
Tayo.
Dito, buong puso at pagmamahal niyang niluluto ang mga pagkain na kanyang ihahanda para sa mga misyonero ang kanyang pinagsisilbihan.
One. Three.
Napakarami na ng mga Claretians na dumaan dito sa Tumahubong at marami na rin ang tumaba ng dahil sa kanyang luto, ang luto ni Nay Pilaring.
Four. Morning. Good morning.
Kasama na ako doon.
Na nasa
At ito ang unang kwentong kalakbay, ang kwento ni Nay Pilaring. Sudan. Tubong Cebu ang mga magulang ni Pilar, pero dito na siya lumaki sa Tumahubong. Nakapangasawa si Pilar ng isang taga-Bohol nung siya ay dalawamput dalawang taong gulang at nagkaroon sila ng limang anak. Subalit noong two thousand eight ng July, namatay ang kanyang asawa ng tatlong buwan pa lang ang kanilang anak. Nagsimula siyang manilbihan sa mga Claretian noong two thousand.
Kuha ko ni Padre Banga. Nestor. Dili pa man unta ko musugot. Hangyo ulo sa lubo. Basta. Dili ka maluoy sa mga pari ug brother mo uli. Na walay magluto. Wa ako mahimo. Ina imong bana, ina si Aling. Kay maluoy ka gikan sa eskwelahan. Na walay magluto na pugos ang tao. Ug mahalunes, report na ka. Report. Ah, mag twenty-six na pod katuig.
Murag wala ra. Murag gahapon ra ko nakatrabaho. Oo. Ani sugod ra po ko kay trabaho labon sa una gahulat ko sa co-op trabaho ko. Dugay man sugod ang nursery. Diri kuha. Yung Padre Nestor, ayaw na ka dito, diri na ka kay Landong. Wa ko mahimo. Sa Landong jud. Ah. Ginan niya nga ayaw na pasagdahi din na ang duha ka tawo. Lisod pud ako biyaan.
Sa umaga, pagkatapos niyang pakainin ang mga misyonero at maglinis sa kusina, papakainin niya na rin ang kanyang mga alagang hayop na nasa tabi lang din ng kanyang kusina. At paplanuhin na rin kung ano ang kanyang lulutuin ngayong araw na ito. Maya't maya ay pupunta na sa Tiangge upang bumili ng mga isda o karne na pwedeng lutuin para sa mga misyonero.
Agi ka dito sa pikas Bohol.
Dalin, oo. Okay raman pod. Mupalit ba sila? Kasi mukaon ba na si Kuan?
Ano?
Kaibigan, kakilala niya lahat ng mga tindero-tindera sa Tiangge. Ikaw ba naman araw-araw ka nandito? Eh.
Papasalamat ko eh. Pasalamat dako. Kay nakatrabaho dugay. Kay naag sa co-op, wawa, na trabaho ron. Na. Nalipay po ang buo. Kadako na mong na tabang gud eh. Kadako tabang na na akong trabaho. Hmm. Asa pa ka mangita be? Og asa ang lakaw to adad on. Na. Hayahay kaayo. So usay ako na mo reklamo ba? Pagilin na ko, di na ko muuban. Kapoy nag-uban-uban sa inyo. Na? Asa man ka manangkong. Hmm. Muni mo sud andon ha?
<laughs> Unsa na?
Hmm. Paksiw. Hmm.
Eh, paksiw.
Hmm. Kay paghuman, manihapon na pud mo.
Unsang oras ka mag-report dire?
Quarter to six. Na. Tulog pang mataw no.
Mm.
Anak ko. Anak ko magtrabaho. Dili pasagdahan ang trabaho kay diya ka nabuhi. Di kita magmaling-maling. No.
Mao jud.
Maling-maling ka, masawayan ka. Sa maning tigulangan ni puti naman tag buhok magpabadlong.
Hmm.
Di ka magpakuan. Magpabadlong. Ang sarap ang tuig diri. Dali lamang kaayo eh.
Mao jud.
Hmm.
Pila ng mga Claretian ang nakaagi dire?
Daghan na. Gikan ka pa Edgar. Palit og kuan, direktor. No, badi man na.
Nay mga buotan.
Naibuutan, napoy mag-away po nga pareha na po sa pari.
Naa pod kay natun-an sa mga Claretian.
No, ako.
<laughs> Unsa man daw be?
Sila pa kasipat-sipat. Uh, kaya kadugay. Nahimo na jud ko Claretiana. Bahin. Kung dati Claretiano. Ay, ako lagi ako dito lang. Laki mo lagi dito.
<laughs>
Uh-huh.
Nya kining sa tawag ani, katong mga bag-o lagi bitaw, mga bag-o, mga mga magkuan pa lang, mosulod, mga kuan, sa nimo advice sa ilaha ba?
Na, gi-advise na ko sila nga kana kanang inyong gisudlan nga misyon ipadayon na ninyo. Kay dako kay po nagtabang sa Claretian. Labi na wala kulang ang pari. Oh, maabot ang panahon na kamo na po pari. Alang-alang po ng kulang po tag pari usahay. Sabi na karong uban nga masakiton hinay-hinay kuha. Patay. Nasaan? Ipos man na niya.
<laughs>
Pwede.
Dito na sa kusina ng mga Claretian, tumanda si Nay Pilaring. At mukhang hanggang sa kaya niya, patuloy niya ang pagsisilbihan ang mga Claretian missionaries na kanyang minamahal.
Mag sixty-one. Oo. Murag sixteen lang man. Oh, sixty-one. Balihon nimo sixteen.
Uh, sixteen. <laughs>
Awa ka. Pangutana gulay. Mo na isud sa pari karon. Oh. Gusto mo ani? Sudan Sa bukid.
Unsa bay unsa bay kasinatian nimo sa Claretian na di jud nimo malimtan?
Ang di jud ako malimtan ang pag-atiman sa mga pari. Isa jud na, dili jud nako malimtan ang mag-atiman. Oo, sa Claretian. Oo, brother ug mapla, mapari. O na.
Oy pili ay.
Oo. Ug naa pay mga bisita, di jud nako kalimtan. Eh, mga Claretian.
Dalawamput limang taon na si nanay nagbibigay, nagluluto ng sudan para sa mga Claretians dito sa Tumahubong, Sumisip, Basilan. Dalawamput limang taon na pagmamahal, pag-aaruga sa aming mga misyonero.
Kaya muli balay, man balik simbahan, man tiyanggihan, balik na po simbahan, man uli na pod, balik na po ugma buntag. Na, mao nang isa kong lakaw.
Sa dalawamput limang taon ng kanyang buhay, ito ang kanyang ginagawa. Ang magsilbi, magluto, maghain ng sudan sa mga Claretian. Maraming salamat, Naipi, sa walang sawa mong pagluluto ng sudan para sa aming lahat ng mga Claretian. Sa totoo lang, hindi lang naman kami ang mga pinapakain niya. Kasama na rin yung mga Knights of the Altar, yung mga nagbabantay, at lahat ng pumunta sa kusina na naghihingi ng pagkain. Laging handa at laging may pagkain ibibigay si nanay. Ang sudan ni Naipi.
Balik na, kani, kana, kana, kana.
Isa ka sa aming mga dakilang kalakbay, Pilgrims of Hope, kaisa sa misyon at kaisa sa pananampalataya.
Oo. Kanang yahong gamay. Kuan lagi. Dili ko, lahi ko. Ah, ako ikasulti sa mga Claretian kay misyon man na nila dinhi. Unta ipadayon para dili ta matintal kay daghan ra ba tentasyon.
Gabi na at tapos na naman ang araw at pauwi na muli si Pilar sa kanyang bahay. Babalikan ang kanyang mga anak at pamilya na naiwan habang nagsisilbi siya sa mga Claretians. <laughs>
Manguli na ni.
Muli naman ay.
Bye.
Bye-bye.
See you tomorrow morning. Bye-bye. Wala lang. Bisita sa iyang unggoy. Wow. <laughs>
Pau! That's father, Pau. That's the father.
God bless.
That's the father.
<laughs>
Human. Jacket-jacket man ang kalo kay
Oh, akong jacket
Mangga?
Dili na daw.
Da.